Tapos na ang mga deadline para sa consolidation ng mga pampublikong sasakyan. Ayon sa Transportation Department, nasa pitungpung porsyento pa lamang ng mga P U V operators ang kasama sa proseso ng consolidation. Ano naman kaya ang reaksyon diyan ng ilan nating mga kababayan? Si Rod Lagusad sa detalye.
Sa pagpasok ng bagong taon, tapos na ang deadline ng pamahalaan para sa consolidation ng public utility vehicles. Una nang binigyang diin ng Transportation Department na December thirty-one ang deadline para dito. Kasunod pa rin ang pagtulak ng ahensya sa modernisasyon sa land transport sector. Ano kaya ang tingin ng ilan sa ating mga kababayan kaugnay nito? Si Divina na madalas sumakay ng jeep, nag-aalala baka ilang mga jeep lang ang makabiyahe.
Ay, kawawa yung mga kawawa yung mga ano, pasahero na katulad namin. Kasi kukulangan ng mga ano, maraming pasahero eh. Kukulangin. Kaya hindi pwedeng mawala ang jeep.
Sabi naman ni Jimmy Boy na isang jeepney driver kasama ang kanyang operator na humabol na mapasama sa consolidation sa ruta niyang Visayas Avenue patungong Tandang Sora sa Quezon City.
Natanggalan ko yung parang natanggal ba yung tinik sa dibdib ko dahil pangamba rin ako, sir, baka next year wala akong matrabaho. Kaya sabi ng kuha ko yung operator ko na i-consolidate yung sasakyan para tuloy-tuloy yung kwan, biyahe. Kung hindi kami nakakonsolidate, mawawalan talaga kami ng trabaho. Kasi hindi na kami makapagbiyahe.
Kaugnay nito, sa ilalim ng Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash zero five two ng L T F R B, nakasaad ang mga probisyon ngayong tapos na ang deadline. Una nang sinabi ng L T F R B na sa mga rutang mahigit sixty percent na ang consolidated entities, hindi napapayagan na makabiyahe dito ang mga hindi consolidated.
Marirevoke na po yung kanilang pong P A o hindi na po ma-renew yung kanilang pong provincial authority dahil po yung kanila pong yung mga units doon po sa ruta po na yun ay uh, more than sixty percent na po. Meaning makakapag uh, ma-extend na po yung ating uh, route para po niya yung mga consolidated.
Habang sa mga rutang mas mababa sa sixty percent ang consolidated, bibigyan naman ng special permit ang mga hindi consolidated hanggang sa katapusan ng Enero.
Para po mabigyan po ng uh, pagkakataon si L T F R B na makapag-issue ng special permit doon sa mga adjacent routes na pwede pong tumakbo doon sa ating po mga routes na may mga uh, unconsolidated units.
At sa mga rutang wala talagang nag-consolidate, may hanggang January thirty-one rin sila para makapag-operate.
Uh, pending the process of assigning uh, units coming from other routes to be issued by special permit by the board. So, ma-assure yung public na yung pong mga routes na ito ay will continue to have a supply.
for uh, our public transport, especially for P U Js and uh, U P As.
Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nasa seventy percent na ng P U V operators ang kabilang na sa proseso ng consolidation. Anya, tinitiyak ng kagawaran na makakatulong ito sa mga pasahero sa pagkakaroon ng mas malinis at ligtas na pampublikong transportasyon. Samantala, nitong nakaraang linggo, pinasasagot ng Supreme Court ang D O T R sa petisyong nagpapatigil sa implementasyon ng P U V Modernization Program na inihain ng iba't ibang mga grupo kabilang na ang Piston. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.